Hello, hello mga kasari! It's me, Jennifer Mejia, ang tindera ng bayan. Hello mga kasari, kamusta po kayong lahat? No? Ayan, stay put lang kayo dyan mga kasari dahil magsasagot po tayo ng katanungan. Kasi ito po yung nakita ko sa uh, isa sa comment section ng aking video. Okay? Yan, si Sir Jose Barrientos Libudan. Yan, shout out po sa iyo. Nagpapautang din ba kayo, ma'am, sa store nyo? Okay. So yan, mga kasari, ang pagpapautang po kasi sa isang sari-sari store is hindi na po bago. Sadyang uh, kadikit na po ng sari-sari store ang pagpapautang. Nasa sa atin na po yan kung paano po natin i-handle ang pagpapautang. Okay? Nasa pagmamanage po natin, kailangan po natin uh, i-manage din po yan ng mabuti. Okay? Kasi kung hindi po natin yan na i-handle ng maayos, may tendency na malugi po ang ating sari-sari store. So yun. Ako po, nagpapautang po ako sa aking sari-sari store. Pero, yan, merong pero. Hindi lahat pinapautang ko. Okay? Bakit hindi ko po pinapautang ang lahat? Siyempre, kapag buong bayan, eh, pinautang natin, <laughs> kawawa yung sari-sari store, diba? Kailangan din po natin piliin kung sino yung papautangin natin. Okay? Kailangan may kakayanang magbayad at lagyan po natin ng limitasyon. No? Limitasyon sa uh, amount, kung magkano lang yung halaga na kaya niyang uh, bayaran. Yun lang yung pauutangin natin. So yun, hindi nga po lahat eh, pinapautang ko, lalong-lalo na po kapag uh, lasing na <laughs> ang isang tao, no? Yung customer ko, kapag uh, mangungulit na yan, mangungutang ng alak, isa yan sa hindi ko pinapautang. Siyempre, kinabukasan, uh, maaaring makalimutan na niya yung inutang niya, no? So, so pag nakalimutan niya, mm, thank you. <laughs> So yan, kaya hindi po talaga lahat ay pinapautang ko at uh, syempre, marami tayong customer, marami tayong mga suki, marami tayong friends, marami tayong relatives, no? Kung pautangin natin lahat yan, <laughs> no, yung two hundred thousand na puhunan natin, eh, ubos na. <laughs> Bye-bye na kapag ganun ang ginawa natin, no? So, kailangan meron po talagang limitasyon. At kung bagong-bago po yung ating sari-sari store, bagong bukas, huwag po muna tayong magpapautang. Kasi, ah, mahirap magpaikot ng puhunan. Mahirap mamili ng iba pang paninda kung kulang-kulang yung hawak natin pera, diba? Kung yung, kung yung items natin eh naubos na at ipinautang yung items na yun eh hindi pa nagbabayad, so mahirap magpaikot, mahirap mag, uh, mamili ulit, diba? Mahirapan tayong magpaikot, mahirapan tayong madagdagan yung paninda natin. Yung mga ibang hinahanap ng customer, eh maaaring hindi po natin mabili kapag pinautang yung ating uh, paninda. Kasi uh, kapag tayo pinamimili ng mga paninda, eh cash po natin yan binabayaran, hindi po utang.
Okay? Kung ipapautang natin yung paninda natin, anong ipapambili natin, 'di ba? At yung isa pa po na kailangan natin isaalang-alang kapag tayo po'y magpapautang is kailangan, ah, siguraduhin natin na steady na, stable na yung sari-sari store natin. Yung tipo na kahit magpautang tayo ng limang tao, sampung katao, no, eh, kaya pa rin natin mabili yung mga iba nating paninda at kaya pa rin nating mamili ng mga walang na wala pa sa ating sari-sari store, okay? Yan, kailangan maging stable po ang ating sari-sari store bago tayo magpautang. Ako, hindi ko naman po tinatanggi na hindi po ako nagpapautang. No, nagpapautang ako. Ah, pero nung unang-una pa lang, yung bago pa lang po yung aking sari-sari store is hindi po ako nagpapautang. Talagang hinihindian ko yung mga gustong umutang sa sari-sari store ko nung bagong bukas pa lang po yung aking sari-sari store. Kasi hindi pa kaya ng sari-sari store ko na, na magpautang, na wala akong mapanghuhugutan na pambili ng iba pang paninda kapag ipinautang ko yung items ko. Siguro ma-, six months. Six months po akong hindi nagpautang, no, nung bagong bukas pa lang sari-sari store ko. Hindi pa masyadong stable noon yung sari-sari store ko, pero dahil sa nakakaawa nga, 'di ba? Hindi na napigilan na magpautang. Nagpautang ako sa taong alam kong kaya niyang bayaran, no? And then yung amount po is ano lang, steady lang siya, three hundred lang, four hundred lang, mga ganun lang yung pinapautang ko kasi hindi kaya, hindi pa kaya ng sari-sari store ko that time, six months pa lang, no? So bagong-bago pa lang yun. Hindi pa talaga tayo kumikita nun. Pero dahil sa naaawa tayo kasi nga'y, ah, walang makain, walang pang ulam, walang pambigas, ayan. So, nagpautang tayo pakonti-konti lang po, no? And then, nung tumagal na, nung tumagal na, okay na yung, ah, store ko, nagpapautang pa rin tayo at yun nga po, may mga hindi nakakapagbayad. <chuckles> No, dumarating talaga yan sa puntong mayroong hindi makakapagbayad. Sa sampung pautangin mo, meron at merong hindi makakapagbayad. Although, mas marami pa rin nakakapagbayad, pero, ah, kapag tayo po ay nagpautang is kailangan i-ready rin natin yung sarili natin na meron at merong hindi makakapagbayad. Okay? Or matagal bago magbayad, di ba? Yung sa akin po, sa estado ng pagpapautang ko sa sari-sari store, no, medyo marami na rin po, <chuckles> medyo marami na rin, medyo marami na rin po ang mga hindi nakakapagbayad. <chuckles> No? So yan, hindi na rin ako naniningil. Hindi ko na rin sila sinisingil kasi nai-stress ako lalo. Nasisira yung araw ko 'pag naniningil ako sa mga hindi nakapagbayad. Yung mga taon nang lumipas, hindi ko na sinisingil. Sinusulat ko na lang yan sa tubig. <chuckles> No, may mga ganyan po talagang pangyayari, no? So, kailangan handa po tayo at kailangan, ah, ready yung sari-sari store natin na kahit hindi sila nakakapagbayad, eh, nabibili pa rin natin yung mga iba nating paninda at kaya pa rin ng sari-sari store natin na, ah, makapagtinda, no? Makapagtinda ng solo yung sari-sari store natin, no? So, hindi, hindi po ganun. So, kailangan stable pa rin yung sari-sari store natin, malago pa rin yung sari-sari store, hindi pa rin, hindi siya mag, ah, makakalbo, No, kailangan kumpleto pa rin yung sari-sari store natin kahit na, ah, may mga ilan na hindi nakakapagbayad. So yan, sa akin po yung mga iba talaga na hindi nakakapagbayad, eh, hinahayaan ko na lang din kasi kikitain ko pa rin naman yan. <chuckles> Tsaka nabibili ko pa rin yung mga ibang paninda at mas lalong dumadami po yung mga paninda ko. Ganyan. O kaya hinayaan ko na lang. <chuckles> Ngayon, nagpapautang pa rin ako pero yung mga hindi nakapagbayad dati, hindi ko na po pinapautang ngayon. Pero bumibili pa rin sila sa akin. Yun na lang yung iniisip ko na, na okay lang na kahit hindi ko na sila singilin, basta bumibili pa rin sila sa akin. Tuloy pa rin yung, ah, pagbili nila sa akin 'no. Customer ko pa rin sila. <clears throat> Iniisip ko na lang po yung kinikita ko sa bawat bili ng items nila is yun na lang yung bayad nila. Kaya gano'n na lang yung iniisip ko. At least, bumibili pa rin sila sa akin. Patuloy pa rin sila sa na bumibili sa akin kahit hindi ko na sinisingil. One time, siningil ko yung isa do sa, yung sa listahan ko na matagal nang hindi nakakapagbayad. Siningil ko siya. Ba, hindi na bumibili sa akin. <chuckles> Doon na sa kabilang tindahan bumibili, 'no. Kaya sabi ko parang mas okey pa yata na hindi na lang singilin. Kasi patuloy pa rin silang bibili sa, sa tindahan ko kapag hindi ko sila sinisingil. So, gano'n na lang yung ginagawa ko, 'no. Pero kapag alam kong nakakapagbayad, sinisingil ko. Oo, sinasabihan ko. Yun na, du- nagpapautang ako sa alam kong nakakapagbayad. Tsaka may limitasyon po talaga at hindi talaga lahat, eh, pinapautang. Mga, yung mga hindi nakakapagbayad, yun, every time na bumibili sila, yun na lang iniisip ko na bayad nila, yung tubo ko dun, yung kinita ko dun sa kanila, sa mga items na binibili nila, is yun na lang iniisip ko na bayad sa utang nila. Ganun na lang para walang stress. Yan. Ayoko na ma-stress, ayoko masira yung araw ko. Kaya ganun yung ginagawa ko. Okay? Pero, ah, mas lalong dumadami yung paninda ko. Mm, thank you, Lord. Totoo yan. Kailangan happy lang tayo lagi. Yung mga bad scenario or yung mga bad, bad vibes, iano natin yan. Mm. Be smile always kasi si Lord nang bahala. <laughs> Di ba? Yan, mas lalong dumadami yung mga paninda ko kahit hindi sila nakapagbayad, kahit hindi ko sila sinisingil. <chuckles> So yan, magpautang tayo sa mga taong alam natin na makakapagbayad at, ah, kailangan stable na po yung ating sari-sari store bago tayo magpautang. At lagyan po talaga ng limitasyon yung bawat, ah, pagpapautang. Okay? So yan, okidoki, no? Nasagot ko na ba ang inyong katanungan, Sir Jose Barrientos Libudan? Okay, so yan. No, kung may mga katanungan po kayo, mga kasari, just comment lang po at sasagutin ko po kayo sa abot ng aking makakaya. Okay, thank you, thank you for watching. Bye-bye. Happy selling. God bless.